Masama ang loob ng pamilya ng yumaong content creator na si Dongz Apatan dahil sa ginagawang pambabash ng mga netizens. Namatay ang vlogger na mula sa Iligan at nakilala sa kanyang mukbang contents o ang paglafang ng sagkatutak na pagkain, matapos ma-stroke kamakailan. Base sa report ng 24 Oras nitong Biyernes, June 14 daw inatake at isinugod sa ospital si Dongz. Ito'y matapos magmukbang ng fried chicken ang vlogger, June 15 nang bawian siya ng buhay. Iba't iba ang naging reaksyon ng mga netizens sa pagkamatay ng vlogger, ang ilan sa mga ito ay sinisi pa si Dongz sa nangyari. Naglabas naman ng sama ng loob ang kapatid ni Dongz na si Leah dahil ginagawa raw katatawanan ng ilang netizens ang nangyari, nasasaktan din daw sila sa mga fake news na naglalabasan sa social media. Sabi ni Leah sa panayam ng GMA, high blood daw si Dongz pero hindi totoong malakas itong kumain, hindi rin daw palaging matatabang pagkain ang ginagawa nitong mukbang content. Nasasaktan talaga kami na ginagawa siyang katatawanan ng mga tao na parang walang respeto dahil sa content na kinukuha na hindi tama ang info. Kasi ang daming comment na si Manoy lang daw kasi deserve daw mamatay dahil gaaman sa pagkain, pero content lang naman yan, aniya. Ipinagdiinan din niya na hindi swapang at madamot ang kanyang kuya, sa katunayan marami na itong natulungan. Kasabay nito, nanawagan din si Leah ng tulong para sa pag-aaral ng tatlong anak na naulila ni Dongz. Samantala, ayon naman sa cardiologist na si Dr. Tony Leachon, nagkaroon si Dongz ng blood clot sa brain, ibig sabihin, tumaas ang blood pressure niya, pumutok yung ugat sa brain niya, so, ang kinamatay niya e hemorrhagic stroke. Aniya pa, may posibilidad na may kaugnayan ang kanyang mga kinakain sa nangyari, maalat ang kinakain, pangalawa, syempre, ang pagkain niyan e karne. Everyday mo gagawin yan, so, magbabara yung ugat mo rin sa brain, so stroke pa rin eh, kamamatay mo yan. The other one, pwede ka rin magka-heart attack, sabi pa ng doktor, kung kakain, dapat kalahati lang ng plato ang may kaning kasing laki ng kamao at maliit na serving ng karne, almost half of the plate ay gulay, tapos prutas, paalala pa niya.